Ma, anong sabi ni doktora?
Makakauwi na tayo mga Kanoypi. Makakauwi na rin sa bahay. Mamaya makikita nyo na si Baby Maika Erica.
Excited ka na rin ah.
Siyempre, lalabas na siya.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, papunta na naman ako ng Dagupan para tignan si Mrs. at si Baby Erica. At ipapakita ko na rin sa inyo yung crib na binili ko kahapon. Nabarnisan ko na rin mga Kanoypi at binibilad ko sa araw. Nandito siya ngayon. Ayan. Binibilad ko lang para matuyo masyado at hindi malagkit yung kanyang nilagay kong clear coat. At syempre mawala na rin yung amoy ng varnish. Ayan. Bali lalo siyang gumanda mga Kanoypi. At kumintab yung itsura niya. Ayan. Ayan mga Kanoypi. Okay. Pati yung ilalim niya na barnisan ko mga Kanoypi. Kaya iwas bukbok yung crib na yan. Para kay Baby Erica. Ayan. Okay. So samahan nyo na naman ako na pumunta doon. Grabe, pinagpapawisan na tayo. Anong oras na rin kasi nagtrabaho pa ako dito sa bahay. 9:29 ng umaga. Tapos na rin akong nagpakain ng manok at nagpalit ng tubig nila. So si Rinyan na yung bahala dito at nakabukas yung tindahan para may mabenta rin mga Kanoypi, di ba? <laughs> At wala na rin ibang paninda dyan kaya kailangan na rin mamalengke. Siguro pagbalik ko na lang saka tayo mamamalengke. So ngayon, samahan nyo na naman ako na bumiyahe papuntang Bonuan Binloc sa Dagupan. Okay, let's go! Ayan, papunta na tayo ng Dagupan mga Kanoypi. Nandito na tayo kay Mia. So hopefully na makalabas sila Mrs. ngayong araw na to. At si Baby Erica, di ba? Para makauwi na rin dito sa bahay. So punta na tayo at excited na ako na makita sila. Makasama sila, no, mga Kanoypi. Okay? In God's will, makalabas sila ngayong araw na to. At samahan niyo ako. Let's go mga Kanoypi. Let's go mga Kanoypi. Tara na. Magagasolina lang ako dun sa San Vicente mamaya. Okay. Tara, tara, tara.
Ayan mga kanoypi, pagas muna tayo dito sa sentrum. Grabe, nagmahal na naman ang gas mga kanoypi. Dati 61 lang dyan. Eh dito ako nagpapagas pag ano dumadaan ako. Ngayon, tumaas na naman. Grabe. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa Region 1, Bonuan, Binloc. May good news akong sasabihin sa'yo mga kanoypi. Kaka-message lang sa akin ni Mrs. Parada muna tayo. Ayan mga kanoypi, good news na balita ni Mrs. Makakalabas na daw kami ngayong araw na to. At kaka-message lang sa akin, sabi niya, sinabi na daw ni doktora na pwede na kaming lumabas. May pinirmahan na na paperworks doon sa ano, sa mismong ICU ng mga bata. At okay na. Bali, ayusin na lang namin yung billing namin dyan. So sana mga kanoypi, makovered lahat ng PhilHealth ni Mrs. yung ano, yung billing dito. I-update ko kayo mamaya kung ano ba. At ang importante, makakalabas na kami ngayon, makakauwi na si Baby Erica sa bahay namin. Siyempre kasama si Mrs., di ba? So tara, punta na tayo doon sa lugar ni Mrs. Okay? Tara. Tara mga kanoypi, punta na tayo kay Mrs. Nandun oh, toothbrush. Uwi na tayo. <laughs> Bukas pa.
Sana maayos na agad. Ayan mga kanoypi, yung mga gamit ni Mrs. <laughs> Yan, mga gamit namin. Lagay na natin kay Mia. Ay, plastic lang ate. Lagay na natin to kay Mia. Grabe. Ay, init. Sakit sa mata. Ay, sa wakas Lord, thank you so much. Thank you so much, Lord. Ma, anong sabi ni doktora?
Makakauwi na tayo mga kanoypi. Makakauwi na rin sa bahay. <sighs> Mamaya makikita nyo na si Bebe Maika Erica.
Excited ka na rin ah.
Siyempre, lalabas na siya. Makikita na dun sa bahay. Isang buwang tumira dito sa ospital. <laughs> Finally, uuwi na tayo mga kanoypi.
Kaya nga eh. Ayos. Bali yung ibang gamit mga kanoypi, nilagay ko na doon sa ano, sa kay Mia. Ayan, kakain na tayo. Tara mga kanoypi, kain na tayo. Ayan, igado. Last na kain mo dito sa hospital mo.
Oo.
<laughs>
Mamayang gabi sa bahay na.
Oo. Bali mga kanoypi, yung billing namin dito 62,000. So wala tayong ganong kalaking pera. Eh alam nyo naman na <laughs> naubos na yung ipon natin sa pagiging OFW. Kaya ngayon yung gagawin ko, pupunta ako sa mga politician, kung sino man yung makakatulong dyan. Ito yung ano, pakita mo nga ma, yung ano, yung billing niya. Ito. Ayan o. Ayan. 61996.45.
Gusto na ngang umuwi ni Mrs. Kanoypi. At akala niya makakauwi na ngayong araw. Hapon na nga mga Kanoypi, paggabi na. 5:25 na ng hapon. Ayan. Akala namin makakauwi na kami ngayon. Kaso hindi eh. May iwan pa dito si Mrs. At maghahanap pa tayo ng pera. Ayan o. Naiyak na nga si Mrs. eh. So, no choice talaga. Eh, kahit mga yung mga nandito na ano na may pasyente, ganun din yung ginagawa nila. Humihingi sila ng tulong sa mga ano, kung saan man pwedeng humingi ng tulong. Hirap mga Kanoypi pag walang pera talaga. Ay. No choice, ibabalik ko na naman itong mga gamit ni Mrs. na gagamitin niya doon. Yung unan na lang daw mga Kanoypi, hindi na yung folding bed. Yung unan lang, ma. Ayan mga Kanoypi, tanggalin ko muna, no.